Buntok. Buntok yan.
Buntok yan. Buntok yan yan.
Sabi mi kaya sipit.
Iki yan, iki.
Ay, yung buntok.
Iki yan.
Ah, way, iki, iki.
Oh, yan.
Yan, yan.
Uy, nako, laki.
Yan, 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 yan. Oh, alalay ka yan, igot, ha. Alalay igot.
Alalay.
Alalay igot, makaalalay ni kay, ha.
Alalay mo, alalay.
Makaalalay ni kay. Alalay niya kay sungkit. Kabayan, baka yung buntok na kayo na, tsuya, banda ka rin. Leledalan.
Dito,
dito, dito, dito.
Yung ano pa, yung isa pang ibig pa.
Ang sulong, para lumabas.
Ito yung ulo.
Sige, suntukan niya, bye, matras.
Hindi, kaya nyo dito, kaya nyo dito.
O sige, kaya nyo na, pabre, may makapayabit.
Ayun, oh, hanggang dito.
Ay, karnyo.
Yung labas yan.
Makabay, makabay ni.
Akin, akin, akin.
At suya, e bababa kaya kain ni. E bababa kaya hanggang 16 feet ini. Okay mga bro, ayan, nandito na tayo. Nandito na yung si Benson Cobra, Sam Tuklaw, Ben Cobra, si Kamaster, Tropang Tuklaw, Rex Tuklaw, Rod Tuklaw.
Siya yung ano, magpaparescue.
Siya nagpaparescue, siya raw ang, siya nakakita ng King Cobra. Nakita daw yung King Cobra. Pispan ba, pispan? Nandun sa may pispan, dito sa, ano daw, Pansol. May butas daw, ngayon sinaraan. Ayun, tinawag lahat ng hunter. Sana nandun pa.
Kasi marami napatay na ano, baka.
Marami na daw napatay na baka. Eh ngayon, eh, yun, baka mahuli natin yun kung nandun pa yun. Okay mga bro, lalakad na tayo. Baka mamaya makawala pa yun. Okay mga bro, tara.
Okay, let's go now.
Lakad-lakad.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire.
Kaya nyo na.
Masarap mo, Sam.
Oo, alis na kayo.
Ito, ito.
Kala.
Nakapunta sa tubig yan, wala.
Yun ang ulit eh, abang kayo dito.
Mag-video ko pa.
Ay, pa, boss. You know, marami yata tayo dito, wala dito. Marami boss eh.
Pa, boss, boss.
Bakas na bakas yun doon.
Kaskas naman. Malaki yung nakita niya rito ni Kadomeng. Ito si Kadomeng, oh. Tinawag niya lahat ng mga vlogger.
Ito, butas din to. Baka dito lumabas.
Dito ay buntok eh, pamyalungan na kayo niyo ng timano ha. Takpan niyan timano.
Ayan, ang tama ang sinasabi ng hari.
Alanganin ko, Ken.
Oh.
Pumatay daw ng ano, ng baka.
Alanganin tayo.
Magtatay na baka.
Nakadalawang baka na
Baka mamaya mapunta kayo lahat sa tubig.
Ipit na kagad.
Ano yan, bro?
Yan man, oh.
Pumatay na palang mag-inang baka. Dati pala ang daming baka rito. Ngayon kung namamatay yung mga baka sa mga king cobra, mga king cobra, biglang ano, biglang inalis ang mga baka. Ay, putang inang inang yan. Ay.
Bakit? Karugtong niya yan, Zuma, magabang ka dyan.
Yan, open, open. Isara kayo na.
Mama, oh, mayroon na kain. Nangangamoy na. Daming butas.
Ikaw man, tinitignan mo yung tinatakbuhan dyan, ha?
Di ba ang titignan ko yung kinakamera?
Kasama si Santo Claus. Ito naman ang ating haring Zuma.
Ito po, oh, butas.
Nakabakas lang ka rin. Sobra yung bakas lang ka rin. Yung kapakas na kanya, no?
Ayan, ayan. Kuya, kuya, ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ayan, ayan, nandyan daw.
Dito, dito. Malaki. Ayan.
Uy, Zuma, tignan mo nga.
Ayo!
Ay, malaki, malaki, malaki. Malaki, malaki.
Dito, dito lalabas yan.
Tayo, tayo, tayo.
Ay, malaki Suma.
Nagbantay ka, no? Malaki ulo.
Dito, dito.
Dito, dito, dito.
Dito.
Malaki Suma.
Dito.
Malaki ba? Malaki?
Oh, butas yan agad. Alanganin tayo.
Ay, bayaan mo yung butas na yan.
Bilis mo pa yan.
Ay, tayo, silipag Kevin!
Saan? Wala naman.
Ay, malaki tayo, malaki, nakita.
Malaki.
Putay bara.
Nakita ko yung ulo.
Kulay ang green, kulay ang green.
Oh,
Tignan mo nga.
Kulay ang green.
ulo, nakita ko, laki.
Ay, baka bigla lalabas.
Malaki, malaki.
Wala man.
Ay, baka bigla lalabas yan.
Kulay green.
Wala man.
Malaki, malaki. Yan.
Ayan, oh, tagal na.
Oh.
Super, yung camera.
Andiyan pa, nandyan.
Yung ano mo. Sa lang.
Nakita mo?
Kita naman.
Wala man eh.
Diyan, nakita na namin.
Akin na yung asarol.
Atsune, gamatan nyo na eh.
Oh.
Dito, dito, dito.
Ay, kacho ya ka rin.
Tuya, tuya.
Oo. Eh, mana.
Punta tayo, Kentol.
Abangan dito.
Abangan dito.
Mabilis lang.
Ah, ito na, kagaling na nito.
Sige, sige. Ako bilib ni.
Ayun oh.
Boss Rod!
Ate bubus yan eh.
Dito ka, Boss Rod!
Karutong na yan ha.
Bala
Oben, oben.
Dito, may lalabas dito yan.
pasa na lang kita ng video.
Talakat pa.
Wala na, di na rin.
Kaya pwede magpasiklod yan.
Diretso na Ken.
Dito ka, pasa ka na ng video.
At timano linwal yan, oben. Timano.
Managal nyo. Managal nyo.
Managali sige, ikaw kaya.
Sorry, sir.
Alerto ka gan, Ben ha.
Alerto kayo, Ken. Kanya lumwal.
Kulay yung Ali saray tabubus.
Kanya lumwal yan.
Ali panyarayo para tabubus ito.
Ala na kini.
Ito.
Yan eh, butas.
Kulay ang green.
Laki ng ulo.
Tagul na?
Yung ba yung sinasabi mo nakadala ka ng baka?
Kulay ang green.
Ingat ha, ingat.
Kaya pala dito na sa Malamalagi ano yan, baka nag-aalis siya ng pangit loob
Pakalinis ko yan, bro. Ay, mabilis lang.
Am na, am na.
Mabilis lang.
Amo na, ano ka rin kakarin?
Sige, kaya na. Mabilis na po pala eh kasi.
Wow.
Ako bida dito.
Yan, abangan nyo na.
Basta pa siya, bigkaya kay Norbert, timano, sisipi ka. Sisipi ka, bandang bunto ka, batal ha?
Ay, kita tane. Amo, dia pa. Dia masuk kayo.
Hindi, basta yung ulo niya naman.
Ali, pangulkulan niya pa mo, ita medyo makamugmug.
Hindi naman ma.
Ha?
Ayan na suma.
Malaki, malaki.
Laki.
Tayo, tayo, tayo.
Ayan o.
Ayan o. Ang ganya ken.
Tignan ko nga.
Ganito lang.
Wala <laughs>
Oh, gaya ken.
Tayo, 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 katawan na.
Ay, ito. Ay,
Yan, yan, yan.
Oo.
Visit ko, ito wala niya ako.
Ito. Kita ako.
Ben, dito Ben oh.
Ako magkabigan.
Ito.
Basta baka video ka mo, panay ka video ka na.
Tinutulak.
Pera, ingat ha.
Lawin ko pen.
Papunta ken. Lalo niya ken. Lalo niya ken mo rin.
Tayo.
Papunta ken.
Tagul niya.
Parang sawa na.
Ayos niya, boss.
Ayan oh, napakadelikado mga tropa, may mga nangingisda pa dito tapos natiyempuhan nila yun.
Ingat. Nangunguryente ng isda.
Ito daw yung sinasabi nila habol dito.
Hindi, alis daw kayo na eh.
<laughs>
Kaya pala lugar namin.
Galing.
Yung pag-asawa!
Ayan na, ayan na. Ito na. Aba, na, tunay kayo ni.
Alino lang to yung buntok na Ken.
Buwa, sipitan tani.
Sipitan niya ito, sipit, ta sipit.
Okay na, panain lulwan.
Sipit, yung sipit.
Sipit, Oben.
Sipit.
Kaya mo pa, Ben.
Be, keni ka.
Kaya mo pa.
Keni ka, keni ka. Basta ta pa siya bandang batal, sipitan nyo na yan. Eh, yun pa abra mi puporma.
Galing ko kaya dito.
Ay, di pa sipit oh. Oh, sipit to.
Ali po, talumwal ya Ken.
Ala, ini mapagibad kanya arni.
Kaya mo pa, Ben. Kaya mo pa. Luwag mo pa konti.
Ay, katawa na, oh. Dago na.
Ay, maragul ya.
Dami, dami. Kaya pa konti. Eh, pumasok dyan.
Wala lang yan, ha?
Ulo na yan, ulo na yan.
Bubusya yan, oh. Bubusya yan, ha?
Sipitan nyo na yan, ha?
Bubusya yan, oh.
Basta iluwal yung ikikin.
Ayan na, ayan na, ayan na. Lalabas yan.
Iki yan. Andiyan, andiyan, amo, amo.
Ulo yan, ulo yan.
Ulo yan.
Ulo yan, ayan na, ayan na.
Oh, birds.
Iki yan, iki.
Andiyan, buntok yan, buntok yan. Iki, iki. Buntok.
Iki.
Buntok yan. Iki yan. Buntok yan.
Sabi mi kaya, isipit.
Iki yan, iki.
Ay, yung buntot.
Iki ini, iki.
Iki yan.
Ah, why, iki, iki.
Oh. Oh, yan. Ayan, ayan.
Kunin mo, Ben.
Uy, nako, laki.
Yan, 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 yan.
Yan, yan, yan.
Oh, alalay ka yan,
Tabayan mo nga
Oh.
igot ha, alalay igot.
Pangipit pa.
Alalay.
Alalay igot, makaya alalay ni kay, ha.
Alale, alale. Alale mo, alale.
Makaalalay ni kay. Alalayan niya kay kay, sungkit.
Ay, tagal na.
Kabayan, baka yung buntok na kayo na, tsuya, banda ka rin, leledalan.
Dito, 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 dito.
Sulungan niya, Ken.
Tol.
Yung ano pa, yung isa pang ibig pa.
Ang sulong, para lumabas.
Oo.
Tagul ya pala doon.
Ito yung ulo.
Layo.
Sige, sulungan niya, bay matras.
Hindi, kaya nyo dito, kaya nyo dito.
O sige, kaya nyo na rin, pabreme makapayabi makanyan, Ben.
Ayun oh, hanggang dito.
Tamo, tamo, kulkulan ke.
Ay, karnyo. Yung labas. Palabas dyan, tingnan nyo dyan.
Alay niya kaya na, makabay, makabay ni.
Akin, akin, akin.
At tsuya, eh bababa kaya
Oh,
Akin, akin.
kain ni.
tutukan ni.
Eh bababa kaya hanggang 16 feet ini.
Eh, wag nyo muna ilahin.
Ta?
Ah, paborito mo.
Kasi napakalaki nito eh. Nasa 16 feet yan.
Tagul na, oh.
Oh. Vlog kayo.
Oh.
Ay, tapon vlog.
Lalaki, eh. Birds, pagapangan na yung video mo din.
Ay,
Oh!
Oh!
pupunting ka.
Tabi, tabi.
Nandito.
Wait lang.
Isabit mo. Yan.
Malaki yan.
Matama.
Makabayan, hanggang ay, ito na yung pinakamalaking king cobra.
Eka, taba na.
Ay.
Kami karek to, taba na yung buntot.
Ay, mataba na yung buntot eh. Oh.
Jumbo.
Ito na yung pinakamalaking king cobra.
Yung pinakamalaking.
Sa kasaysayan.
O, shout out ka, karek.
Oh, baka tamaan.
Oo, oo.
Ito kamay na ay.
Napakalaking king cobra nito, bro.
Ito yung ulo.
King cobra nito.
Kaba na? Yan, yan, yan.
Kaya wag mo pili.
Masuga yan, yan.
Ayun yung ano, ulo.
Patrasanaya, bro, mas
Pinta niya ako nan.
Ito ang ulo, tapos yun yung
Pagka bigla ay minatras sa
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
katawan. Tama, ito.
Ito, pabayaan nyo, pabayaan nyo.
Oh, ito, ito, ito.
Sige, pabayaan mo mabol.
Yes, sipit! Okay!
Tayo na.
Yan!
Wait lang, wait lang.
Sige,
Hawak, hawak.
Oy, oy, taram.
O, sige, biling.
Okay.
Okay!
Bitaw, bitaw, bitaw.
Bitaw.
Sir, lapit.
Biling na yan. Yeah. Biling na yan. Biling na. Kalaki to.
Oh. Bago bihis. Baka may asawa yan, ha? Panahon ng season yan.
Uy, laki.
Ini sana.
Woohoo! Laman!
Jumbo!
Yes!
Yes! Jumbo, jumbo!
Woo! Dahan-dahan na, baka bigla lalabas yung asawa!
Yeah!
Wow, laki.
Huli natin.
Ito na yung pinakamalaking king cobra.
Para.
Doon tayo.
Kasaysayan.
Para.
Hawak na, hawak.
Hawak na kayo, hawak na kayo. Hawak na, hawak na dito.
Maliwanag na, ang daming kawain na sala-salabat. Eh! Wala akong nakuha, buwisit.
Ba't nanginginig yung kamay mo, Rex?
Lumasa mera, sabi ko ya. Tuktukan ako araw.
Sabi,
Okay, ayan. Ayan naman.
Ito yung pinakamalaking cobra.
Laki! Pantot! Bago lupi!
Ako ka, alinis.
Yan pa yung isa!
Ben, Kenny! Oh, Ben! Kenny ka!
Ka.
Ay, video na! Oh!
Dito na!
Kenny!
Ang pantot niya.
Son!
Eh, basa, magkasya ka!
Kenny, ipatala mo ba kanyan pinakay?
Nasa, pawak mo yung camera.
Kamama mo man, kamama man.
Sabi mo kanina eh. Yeah, okay, okay.
Okay, mga kaibigan, mga bro.
Take two, take two.
Ang nahuli namin ng cobra dito sa ilalim ng bayog doon sa King Cobra.
King, King. King. King Cobra.
Sa ilalim ng bayog doon sa may pispan. May nangunguryente pa kanina doon. Ngayon, pumatay ng dalawang baka. Itong matagal na nilang pinapahuli, natsambahan din namin.
Sa wakas.
At ngayon, ipapakita namin sa inyo kung gaano kabilis ang mga King Cobra dito sa Tarlac.
Kung gano'ng kabilis. Oo.
Talagang tutugisin ka. Pakita namin kung gaano kabilis ang mga King Cobra rito.
Ayan.
Okay, Rex!
Ayan.
Oh!
Pakawalan mo!
Oh.
Eh, buburak yan. Wala burak yan.
Hindi, wala.
Ano?
Wow, punta ka para makita ka. Puro bunganga. Okay. Ayun na. Oh.
Ayan. Habulin mo si Zuma! Habulin mo si Zuma! Yan, ganyan kabilis.
Oh, thumbnail! Mang, mang, mang! Thumbnail ka, ha?
Nagulo na, nagulo na.
Ken, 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 Ken. Yeah.
Masikan la rin, masikan la. Ini basta-basta sipit ka rin niya. Maganda pa yun.
Oh, sa may ulo.
My friend!
Si Galema, hindi mo magkanya mag-kiss.
King Cobra!
Oh, mga brad, oh.
Expired na yan.
Expand niya.
Woo!
Sa may ulo.
Pangatlo na to, pangatlo na sa King Cobrang nahuli na ni Zuma. Nahuli namin.
So ayan, ganyan ka-aggressive yung mga king cobra dito. So nakikita nyo yan, delikado siya.
Ampay na, may bibili.
Wala masyadong damo. Kininis ni.
Sige, sige.
Ah, miski ka man to.
Maliwanag.
Kiss.
Maliwanag siya.
Yes.
Mas mabilis ito meto niyo.
Okay, yan mga bro.
Oh.
Tara, tara, may bilad na eh.
Mas mabilis.
Pasensya na kayo, puro King Cobra na lang ang medyo naglalabasan na yung mga King Cobra.
May nasa init yan. Kataba na? Tara, tara. May bilad yan.
Sarap, sarap.
Dala ito, suki ko.
Ano, sarap.
Dala ito, suki ko, dala na.
Nagseselo si Galema sa'yo.
<laughs>
Woo! Ay, my friends, ganyan ka-agresibo ang mga King Cobra. Ang mga King Cobra, pag bagong huli yan, talagang walang tigil yan, talagang tutugisin ka. Kung mag-isa ka lang, mapapalaban ka.
Kailangan
Kailangan marami kayo. Bago mo mahuli ang King Cobra, papagurin mo muna. Pagurin mo muna.
Focus na sa tundon ng ahas.
Diyan pumasok ang cobra.
Ah, ba?
Oo.
Ah.
Okay, yan mga bro.
Tama mo. Picture tayo pa yung sumo.
Yung request yung ano, yung request yung manghuli ng King Cobra si Zuma, ayan na. Nakakadalawa na si Zuma. Oy.
Kaya lang wala pang
Thumbnail.
Eh, pwede
naka-upload.
Gawa ta thumbnail.
picture ni Zuma?
Hindi na ako thumbnail.